Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Uh, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Balak ngayon itong si Botyok na harapin at patayin ang dalawang mga kalabang espiya dahil baka kung makakapasok pa mga ito doon sa kaloob-looban ng mga gusali, may mabibiktima pa ang mga ito na mga tauhan nila ni Bitong at Berto. Kaya lumabas na itong si Botyok sa kanyang pinagtataguan na sasakyan at pagkatapos naglalakad na ito papalapit doon sa kinaroroonan ng dalawang mga espiya. Ang dalawang matanda naman, sobrang nag-iingat din ang mga ito. Pakiramdam kasi ng dalawa, mayroon pang nakatagong kakaibang kakayahan ang kalaban na binatilyo at mukhang kakaiba din ang tanga nitong lakas at kagalingan sa pakikipaglaban. Isang pagkakamali lamang nila, maaring katapusan na din ng kanilang mga buhay. Hinala din ng dalawang matandang espiya, hindi lamang umaasa sa mga portal ang binatilyong kalaban, mayroon pa itong kalakasan sa mga usal. Wikang muli ng isang matandang espiya. Marami ka na ding napatay ng mga kasamahan namin, pati pa doon sa grupo ng mga sundalo. Isa kang malaking banta sa aming grupo at sa aming buhay, kaya dapat ka nang tapusin. Ang sagot naman itong si Botyok.
Hindi iyan mapapatunayan sa salita lamang, tanda. Ipapakita iyan dapat sa gawa. Pagkatapos pa lamang ng pagkawikang iyon ng binatilyong musang, agad nang ibinabato na nitong si Botyok ang dalawang mga matatalas na paarko papunta doon sa dalawang matanda na sa kabila ng kanilang pagkagulat, agad naman na kumilos ang mga ito para mailagan ang mga paarko nitong si Botyok. Napakabilis kasi ng pagbato nitong si Botyok ng kanyang mga matatalas na mga paarko at ang pagpapakawala nito doon sa kanyang mga usal at ang paglaho din nitong si Botyok doon sa kanyang kinatatayuan. Agad nang dumapa ang dalawang mga espiya habang tumatapik-tapik ang mga ito doon sa lupa at nagbabanggit ng mga banyagang salita. Ilang sandali lamang, agad nang umangat ang dalawang matandang espiya at agad na nahawakan ang braso nitong si Botyok na sa mga pagkakataon na iyon nandoon na sana doon sa likuran ng mga espiya. Gulat na gulat itong si Botyok at hindi inaasahan na agad siyang mahuli ng mga espiyang kalaban. Napadilat ang mga mata nitong si Botyok. Hinala niya nakagawa ng malakas na mga usal pangbasag ang mga ito sa kanyang inilatag na mga orasyon para agad siyang maramdaman at mahuli ng mga ito. Ngunit nakakagulat pa din ang sobrang bilis ng mga matatanda. Agad na umikot sa ere itong si Botyok para makawala doon sa pagkakahawak ng kalaban na espiya. Ngunit ang isa doon sa dalawa, agad na naglabas ng isang matalas na patalim na inihampas agad doon kay Botyok. Tinamaan itong si Botyok sa kanyang braso. Ngunit agad naman na naisipa naman niya ang kanyang paa doon sa dibdib ng kalabang matandang espiya. Kasabay naman ang paghagibis ng dalawang mga matatalas na paarko doon sa dalawang mga kalaban na nagiging dahilan din para mapaiwas ang mga ito at mabitiwan ng tuluyan itong si Botyok. Dahil sa pagsipa din itong si Botyok, kamuntikan pang matumba ang kalabang matanda. Agad na sinalo nitong si Botyok ang kanyang mga paarko na sa mga pagkakataon na iyon papunta sa kanya na at pagkatapos humanda na ang musang. Napapamura din itong si Botyok sa mga sumunod niyang pag-atake. Kailangan niyang mag-iingat na sa kanyang mga kalaban dahil mas malakas sa kanyang inaasahan ang tanga ng dalawang ito. Kaya din ng dalawang mga espiya na masabayan ang kanyang liksi at bilis. Agad na may inalagay siyang mga pulbo doon sa kanyang mga natamong sugat para hindi agad kumalat ang kamandag sa kanyang buong katawan. Batid nitong si Botyok na mayroong mababagsik na mga kamandag ang talim ng mga armas ng mga ito. Wikang muli naman ng isang matandang espiya na tinamaan ng pagsipa nitong si Botyok kanina.
Apo ka nga ng tanyag na babaylan. Matalino kang lumaban. Hindi ko inaasahan na makawala ka pa rin at mapapatamaan mo pa ako ng iyong pagsipa. Nasasabik akong labanan ka, bata. <laughs> Natiling kalmado lamang itong si Botyok at pinag-aralan ang mga dapat niyang gagawin. Mayroong susubukan siyang paraan para mapalabas niya talaga ang tunay na kakayahan ng dalawang mga espiya. Doon naman sa kaloob-looban ng mga gusali, nagpapatuloy ang labanan ng mga aswang at ng mga espiya. Ang mga natitirang mga sundalo naman umaatake na din ang mga ito at inaasinta ang mga aswang na masipat doon sa paligid. May mga espiya na din ang nakapasok doon sa kinaroroonan nila malapit ni Nanay Candida. Agad na sinalubong ang mga ito ng grupo nila ni Commander Banugon. Ngunit hindi nagtagal ang kanilang labanan. Dalawa agad sa mga tauhan nitong si Commander Banugon ang tumimbuwang at namatay. Kaya wika nitong si Nanay Candida, "Akiko, isama mo si Abu at ang dalawa kong mga alagang sigbin. Tulungan ninyo ang mga rebelde. Mauubos ang mga iyan kapag nagpapatuloy ang kanilang labanan. Masyadong malakas ang mga espiya kumpara sa kanila. Mas marami din ang bilang ng mga kalaban. Hindi din kasi makakatulong ang grupo nila ni Bitong at Berto dahil kaharap din nila ang mga espiya doon sa unahan." Kaya agad nang tumalima itong si Akiko, agad na itong pumasok doon sa loob ng gusali para abisuhan ang kambal na si Abo. Mabilis naman na kumilos ang mga bata, agad na nagtatakbuhan ang mga ito papunta doon sa unahan para tulungan ang grupo ng mga rebelde na pinamumunuan nitong si Commander Banugon. Naiwan naman itong si Nanay Candida doon sa gilid ng gusali. Ngunit nakataas na ang depensa ng matanda kung sakaling may mga makakalusot at makalapit na kalaban sa kanyang kinaroroonan. Agad naman nawikang muli nitong si Akiko doon sa kanyang kapatid na si Abo. "Abo, tulungan ko muna ang mga sugatan at dalhin ko ang mga ito doon sa ligtas na lugar para magamot. Kayo na muna ang bahala sa mga kalaban na nandirito." Wala namang inaaksayang sandali itong si Abo. Kasama ang dalawang mga sigbin, agad nilang inaatake ang mga espiya. Wika naman itong si Commander Banugon doon sa kanyang mga tauhan. "Tulungan ninyo ang batang babae na madala ang mga sugatan ng mga kasamahan natin doon sa ligtas na lugar. Kami na muna ang bahala sa pagharang sa mga espiya."
Ngunit napasulyap itong si Commander Banugon doon sa batang mayroong mga mapuputing mga buhok dahil sa bilis nito, agad na napapatumba ang isang espiya. Nahirapan din kasi ang grupo ng mga rebelde doon sa mga espiya kahit na may mga tangan at mga karunungan pa ang mga ito pagdating sa mga usal. Bukod sa mas mabilis ang mga espiya, hindi ito agad tinatablan ng mga usal. Magaling din gumamit ng mga patalim ang mga ito. Pinagbabaril na nila ang mga ito, ngunit hindi man lamang nila ito napapatamaan o maaring tinamaan man, ngunit hindi tinatablan. At ngayon, napagtanto ng commander ng mga rebelde na ang mga batang nandirito ay hindi mga pangkaraniwan. Halos hindi na kasi nila masipat ang mga galaw at kilos nitong si Abo na sobrang bilis na inaatake ang mga kalabang espiya doon sa paligid. Muling utos naman itong si Commander Banugon doon sa kanyang mga tauhan. Alalayan na natin ang batang si Abo. Kailangan natin na mapatay ang mga espiyang nakakalusot dito sa paligid para matulungan natin sina Bitong at Berto doon sa unahan. Ang dalawang mga aswang kasi, nandoon ang mga ito sa pangatlong gusali sa unahan. Nasunog na ang gusaling iyon at may ilan silang mga aswang na mga tauhan ang namatay. Mayroong mahigit sa sampung mga espiya naman ang nandoon at ang mga ito ang kinakaharap nila ni Bitong at Berto, kasama naman ang walong natitirang mga tauhan ng dalawa na mga aswang. Sina Luis naman at Buno, kasama pa rin ang natitirang mga kasamahang aswang. Pilit na lumalapit ang mga ito doon sa mga sundalo na patuloy na nagpaputok sa kanila. Wika nitong si Luis doon sa kanyang mga kasama. Kayo na muna ang bahala dito sa harapan. Gagapangin namin ni Buno ang kinaroroonan ng mga ito paikot doon sa isa pang gusali. Hindi tayo makakalapit sa kanila kung harap-harapan natin nalalabanan ang mga sundalong ito. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, may mga baril na nakuha ang grupo nila ni Luis at nakipagpalitan ang mga ito ng mga pagputok doon sa mga sundalo. Naglatag na din ng mga usal itong si Luis, ngunit nabatid niyang may mga karunungan din sa mga usal ang mga kalabang sundalo at agad na nakontra ang kanyang gagawin. Kaya naisip nitong si Luis na labanan na lamang ang mga ito doon sa malapitan na mano-mano at sa pamamagitan din ng kanilang mga armas. Pagkatapos agad nang umikot ang mag-ama doon sa isa pang gusali at mabilisan na nagpunta ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng kinaroroonan ng mga kalabang sundalo.
Nasipat pa nga nila itong si Mark na nandoon sa kabilang gusali at hinarang ang mga nandoon na mga espiya. Ilang sandali pa, gumapang na ang dalawa kasabay din ng paglatag ng mga usal nitong si Luis, samantalang itong si Buno, ganon pa rin ang ginawa ng bata. Iniiwasan muna nitong gumamit ng mga usal para hindi agad manghina ang kanyang katawan. Sa puntong iyon, hindi pa kasi bumalik ang tunay na lakas nitong si Buno. Ngunit kung mga ganitong labanan lamang, kaya pa rin ng bata na makipagsabayan kahit pa doon sa mga espiya. Wikang paanas nitong si Luis doon sa kanyang anak habang umuusad ang mga ito. Buno, malapitan na itong gagawin natin. Labing dalawa ang bilang ng mga sundalo at kailangan na mapatumba agad natin ang mga ito sa malapitan na labanan. Maglatag na ako ng mga usal pangontra sa kanilang mga orasyon para siguradong mapipitas natin agad ang lahat ng mga ito. Sagot naman itong si Buno. Huwag kang mag-alala, Tatay Luis. Kaya ko pang lumaban at makipagsabayan. Pabagsakin agad natin ang lahat ng mga iyan. Kaya pagkatapos ng pagkawikang iyon nitong si Buno, agad nang naglatag itong si Luis ng mga usal. Malalakas ang kanyang ginawang mga usal para siguradong makontra niya ang mga nakalatag na mga usal doon sa paligid. Dahil ramdam ito ni Luis na mga usal na puder at pampahina ang mga nakalatag doon sa kinaroroonan ng mga sundalo. Pagkatapos ubod ng bilis na umarangkada ng takbo ang mga ito papunta doon sa kinaroroonan ng mga kalaban. Sinamantala ng dalawa ang pagkalingat ng mga ito dahil nakatuon ang pansin ng mga ito doon sa unahan, doon sa kanilang mga kasamang mga aswang. Bago naman tuluyan na makalapit ang dalawa, nasipat naman sila agad ng mga sundalo. At sa kabila ng mga inilatag nitong si Luis na mga usal, naramdaman pa rin sila ng mga mista. Ngunit huli na dahil sa bilis ng kilos ng mag-ama na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang nakalapit ang mga ito doon sa kinaroroonan ng mga sundalo. Gamit ang palakol nitong si Luis, agad niyang tinamaan ang isa sa may ulo na agaran nitong ikinamatay. Samantalang dinamba naman agad nitong si Buno ang kapitan ng mga sundalo. Hindi na nagawa pa ng mga sundalo na makapagpaputok dahil malapitan na ang kanilang labanan. Baka tamaan pa ang kanilang mga kasama.
Hindi din nila naasinta ang dalawang umaatake sa kanila dahil sa bilis ng kilos ng mga ito. Dalawa agad ang napatay nitong si Luis. Wasak ang ulo ng isa at nabali naman ang liig ng isa pa dahil sa mga ginagawang paghampas ng palakol nitong si Luis. Samantalang itong si Buno, kamuntikan na niyang mapatay agad ang pinuno ng mga sundalo. Ngunit madulas pa rin ito at nakawala sa kanya. Rinig pa nga nitong si Buno na napapamura ang pinuno ng mga sundalo at batid ng bata na may gamit din ito ngayon na mutya. Dahil ramdam nitong si Buno ang lakas din ng sundalo. Habang dalawang mga kalaban naman ang kumuyog galing sa kanyang likuran. Kaya umatras muna itong si Buno at pinabagsak ang dalawang nasa kanyang likuran na mga kalabang sundalo bago muling hinarap ang pinuno ng mga ito. May narinig ang mga ito na isang putok at pagkatapos bumulagta ang isa pang sundalo. Sinubukan kasi ng isang sundalo na paputukan itong si Luis, ngunit agad na nakakaiwas ang ama nitong si Buno, kaya ang tinamaan ay ang isang sundalo na agaran nitong ikinamatay. Kaya napasigaw na ang pinuno ng mga ito na huwag nang gumamit ang mga ito ng baril. Wika din ng kapitan doon kay Buno. Sino ka bang bata ka? Ano ang kaugnayan mo sa mga aswang? Napatanong ito doon kay Buno dahil agad na napagtanto ng kapitan na kakaiba ang lakas at bilis ng batang kalaban na nabatid niyang hindi din ito ordinaryo kung lumaban. Nakita din ng pinuno ng mga sundalo na sunod-sunod ng bumagsak ang kanyang mga tauhan na nabatid niyang hindi basta-basta ang dalawang umaatake sa kanila ngayon. Sagot naman itong si Buno na dahan-dahan nang lumalapit doon sa kinatatayuan ng kalabang kapitan. Hindi na mahalaga kung sino ako. Ang mahalaga ngayon, matapos na ang kasamaan ninyo. Hindi ko alam kung bakit patuloy pa rin na nabubuhay ang mga katulad ninyo dito sa mundong ibabaw at patuloy pa rin nagtatrabaho kayo sa pamahalaan kung nakakalusot kayo sa mata ng batas at ng mga tao, hindi sa aming grupo, dahil tutuluyan kita ngayon. Sa isip ngayon ng kapitan, wala na din silang magagawa pa kung balakin nilang lumayo, kaya kailangan niyang lumaban sa mga ito hanggang kamatayan at wala na din siyang pakialam kung mamatay man. Gamit niya ngayon ang kanyang punyal at nakapagkarga na din ito ng mga malalakas na mga usal at tangan ang kanyang mutya.
Ilang sandali lamang, biglang tumakbo na ng napakabilis itong si Buno papunta doon sa kalabang sundalo. Nang mapang-abot na ang mga ito, agad na nagpapalitan ang mga ito ng mga pag-atake. Kamao laban sa punyal. Sa loob ng ilang mga segundong labanan, nasasabayan pa ng sundalo ang bilis nitong si Buno dahil nga sa tanga nitong mutya. Ngunit makalipas pa ang ilang mga sandali, napapaatras na ang kalabang sundalo dahil naramdaman na nito ang bigat ng mga sapak nitong si Buno. Lalong namangha ang kapitan sa bata dahil kahit na may tangan siyang mutya, hirap pa rin siyang matapatan ang lakas ng bata. At partida, may hawak pa siyang patalim. Ilang sandali pa, muling umaatake pa itong si Buno hanggang sa napasandal ang kapitan doon sa may pader ng isang gusali at kamuntikan na sana itong tamaan. Tumama ang sapak nitong si Buno doon sa mismong pader na nagiging dahilan para mawasak ang pader na tinamaan ng bata na labis na ikinawindang ng isipan ng kapitan. Kung sakaling tumama iyon sa kanyang mukha, siguradong may paglalagyan siya. Agad naman na nakayuko ang sundalo at gumanti ng mga pagwasiwas sa dala niyang punyal. Dalawang mga pag-ulos ang pinakawalan ng sundalo na lumagpas lamang at hindi tumama doon kay Buno. At sa mga pagkakataon na iyon, nakayuko itong si Buno at kumuha ito ng buwilo galing sa kanyang mga tuhod na nagbigay pa ng mas malakas na suntok. Binira ng bata ang tagiliran ng sundalong kapitan na pakiramdam ng sundalo parang binayo ito ng troso dahil sa lakas at paglagabog. Sa pagkatamang iyon, agad nang nanlambot ang mga tuhod ng sundalo at napabulwak ito ng dugo. Gulat na gulat ito dahil sa bilis ng batang kalaban. Gasigundo lamang kasi ang lumipas at nagawa na ng bata na maiwasan ang kanyang pagwasiwas ng punyal at tinamaan pa siya ng isang pagsapak. Unang tama pa lamang iyon sa kanyang katawan, ngunit pakiramdam ng sundalo parang nabali na ang kanyang mga tadyang dahil sa lakas ng pagsuntok na iyon ng kanyang kalabang bata. Napayuko ng kaunti ang kapitan at gumiwang-giwang ang kanyang mga tuhod na kamuntikan niyang ikinatumba. Agad itong napapamura. Kailangan niyang makabawi agad ng wisyo at balanse dahil kung hindi, baka sa mga sumunod na pagtama, maaring katapusan na niya. Naitukod niya ang kanyang kamay doon sa lupa at kahit na masakit pa ang kanyang buong katawan, lalo na ang kanyang tagiliran, napilitan na gumulong ang kapitan at lumayo. Narinig niyang wika ng bata na sumunod agad sa kanya.
Hindi na kita hahayaan pang makalayo. Hindi na kita patatakasin pa. At pagkatapos isang malakas na sapak ang binitiwan nitong si Buno sabay ng paglundag para maabot ang kalaban na sundalo. At saktong pag-ikot naman ng sundalo, agad na tumama sa kanyang mukha ang pagsapak nitong si Buno. Nagiging dahilan iyon para tumilapon na ang sundalo at habang nasa ere pa ito, tuluyan na itong nawalan ng malay. Basag ang panga at nagtalsikan ang mga dugo galing sa ilong, bibig at tainga ng sundalo. Nang masipat iyon nitong si Luis, napapangiti na ang ama nitong si Bono. Batid nitong tapos na ang labanan ng kanyang anak at ang pinuno ng mga sundalo. Ngayon, ang kanilang gagawin na lamang tuluyan na tapusin ang lahat ng mga sundalong nandoon para matulungan ang iba pa nilang mga kasamahan. Doon naman sa kinaroroonan nila ni Botyok at ng dalawang mga espiya, nagpapatuloy ang bakbakan ng mga ito. Nagawa ng dalawang mga espiya na muling masugatan itong si Botyok doon sa bandang likuran. Ngunit nakapagtama naman itong si Botyok ng isang pagtagpas doon sa liig ng matandang espiya. Ngunit sobrang nagtataka itong si Botyok dahil nakita niyang bumaon ang kanyang armas doon sa liig ng matanda. At kita niyang nasugatan ito at ang pagtalsik ng mga dugo galing sa sugat. Ngunit naramdaman talaga niyang may tumunog na parang bakal na nagiging dahilan para tumigil sa pagbaon ang kanyang armas. Kita niyang naglalakad ang matandang espiya papunta sa kanya habang nakasunod naman ang isa pang matanda. Nakaluhod ngayon ang isang paa nitong si Botyok doon sa lupa habang nakahanda ito sa gagawing pag-atake ng kalabang mga espiya. Ramdam nitong si Botyok ang pagkirot ng kanyang likod dahil sa natamo nitong sugat. Inabot na niya ito ng paggamot, ngunit hindi pa rin ito tuluyan na naampat. Sa tingin niya, mukhang mas malalim ang natamo niyang sugat doon sa kanyang likuran. Kailangan lamang na mapatigil niya ang pagkalat ng kamandag sa kanyang buong katawan. Naisip ngayon itong si Botyok na tawagin ang kanyang isa pang gabay. Kailangan niya ang tulong nito dahil anumang sandali lamang manghihina na ang kanyang katawan. Dahil sa kanyang natamong sugat, nagpaalam na din kasi ang kanyang gabay na ungga matapos ang kanilang bakbakan doon sa may kakahuyan. Naisip niyang tawagin ang gabay na anghel.
Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nagdadalawang isip pa lamang itong si Botyok. Baka lalong malalagay lamang sa alanganin ang kanyang katawan dahil sa pagtawag ng kanyang gabay ng sunod-sunod. Maaari niya itong tawagin ng sabay, ngunit hindi pa niya ito nasubukan na tawagin ng sunod-sunod na magkakaiba ang mga oras at minuto. Ngunit napatigil sa paglalakad itong si Botyok nang makita niyang biglang humaba ang dila ng isang matandang espiya na nasugatan niya sa may liig kanina, at pagkatapos kitang-kita nitong si Botyok na dinilaan nito ang sariling sugat sa may liig at pagkatapos agaran itong naghihilom. Napapamura na lamang itong si Botyok sa kanyang nasaksihan. Bulong na wika nitong si Botyok sa kanyang sarili. Hindi mga tao ang dalawang ito. Kailangan kong makahanap ng paraan para mapatumba agad ang mga ito bago pa tuluyang manghina ang aking katawan. Napakadelikado ang aking sitwasyon.